Magandang araw na naman sa inyong lahat, no? Sa mga nanonood sa atin dyan, mabuhay po kayo. Ha? Isa ka ba sa mahilig kumain ng siomai? Pero ito'y siomai na hinahaluan ng Java rice. No? Kakaiba mga noy. Ayan nga po ang episode natin para sa araw na to. Bibisitahin natin ang isa sa pinipilahan at dinarayong siomai rice, no? Na Java rice ang kapartner, hindi basta sinangag. Dito po yan sa Valenzuela. Samahan natin kung paano ang buhay ni Kuya Bogart. Let's get it on! Kaya Kuya Bogart, sa araw-araw no, na pagtitinda mo nito ng siomai rice, paano nagsisimula araw mo? Anong oras ka gumigising?
Ay, sa madaling araw ang gising ko, classmate. Alauna, alas dos, gising na ako ng madaling araw.
Kasi piniprepare yung siomai tsaka yung Java rice mo, no?
Prepare na yan. Prepare na lahat yan. Hmm, prepare yan.
Itong Java rice tsaka yung siomai, sarili mo timpla to, ah.
Hmm, sarili dito.
Ikaw talaga lahat na nagluluto, ah.
Hmm, lahat yan.
Mag- wala kang katulong na iba.
Hmm. Ayun, yung katulong ko.
Siya lang, ah. Parang assistant lang.
Pinakalalay ko to. Oo, assistant ko yan.
Pero the taste, yung pagtitimpla ng lasa, ikaw lahat.
Ako lahat nung nabubuhay ang asawa ko nung araw, kami dalawa ng misis ko gumagawa, eh namatay yung misis ko.
Hmm. Oo. So ikaw na lang ngayon, <laughs> solo flight.
Kahit, oh, solo, solo flight na lang ako ngayon, kaya hindi na karamihan ang nagagawa ko na ngayon.
Oo. Eh,
Sakto lang sa isang araw ng paninda ko ang nagagawa ko.
ang nagagawa mo.
Kasi dati, may umangkat sa akin ng puro siomay, nakapagbibigay pa ako noon.
Ibig sabihin, inaangkat pa yan na merong pumapakyaw.
Meron, meron.
Aba, ayos ah.
May kumuha sa akin, eh, nung namatay si misis, hindi na kayang ibigay yung ganong karaming gawa.
Hmm. Oo.
Napagod na rin, tumatanda rin tayo eh.
Oo. Ilang taon mo nang ginagawa to?
Ay, matagal na classmate.
Hmm.
Elementary pa lang anak ko, hawak ko na yung siomai Java rice na yan.
So tingin mo kung mga thirty, thirty years meron o twenty-five years?
twenty-five siguro meron na.
Wow! Kaya huling-huli mo na yung <laughs> lasa, no?
Kasi panlasa ng mga classmate, nakuha ko ang gusto nila.
Oo.
Saka unang-una, ang presyo natin, pangmasa.
Ayun. Oo nga eh.
Hmm. Halimbawa, may baon ka na singkwenta, hindi ka na pwede kumain sa karinderya nun.
Oo. Di na kasya.
Hindi na, kulang na yon.
Hmm.
Eh, kanin man pala, tsaka gulay, bitin ka pa ron.
Bitin na.
Samantala sa atin, sa siomai rice natin, thirty-five bulang may soft drinks ka na.
Hmm. Oo.
Solve ka na ron.
Solve ka na, no?
Solve ka na ron. Kaya, ang classmate, hindi tayo iniiwanan.
Oo. Talagang binabalik-balikan kayo, no?
Babalik, babalikan talaga nila ako ng ano, araw-araw, daily needs nga nila yan eh.
Oo. Oo nga eh.
Kaya isang araw lang akong umabsent, masama na loob mo sa akin, kinabukasan parang ka Na ako.
Hmm. Kasi hindi ka, hindi ka naka, wala ka dun.
Wala ako eh. Isipin mo, kahit nga umuulan, hindi napuputol ang pila.
Oo. May ano pa rin eh, no?
Pa rin.
Nakapayong lang eh.
Mm.
<laughs> Actually, isang tanong ko sa'yo, Kuya Bogart, no? Ah, bakit Klasmeyt ang pangalan?
Kasi, kasi nasa school tayo. Yun ang ginamit kong pangalan, Klasmeyt.
Ayun. Lahat ng pumunta, kaklase mo, ha?
Lahat sila, bata, matanda, classmate ko.
Ayun pala ang tawag doon.
Eh, may mga matatanda yan, classmate ko pa rin. Nung kinder one pa classmate yun.
Oo.
Isipin mo, kinder one pa lang, alam ko na.
Mm.
<laughs>
<laughs> Talaga palang yun ang isa sa mga naging dahilan bakit pangalan Klasmeyt.
Yun ang ano natin, mm, Klasmeyt.
Ayun, ha. So kuya, ito sabi mo nga, linggo hanggang Lunes, nandiyan ka, no? Walang pahinga.
Wala.
Buti kaya naman.
Eh, awa naman eh, pagkadating ko, tulad nito, maaga naman nakakatapos.
Oo.
Pagdating dito, knock out si Bogart, tulog.
Pahinga.
Oo.
<laughs> Eh kasi alauna, gising ka na.
Kasi na, may merienda ka lang ng konti.
Hmm. Tapos kuya, no, uh, para lang sa mga kaalaman ng mga nanonood sa atin at mga gustong bumisita sa'yo, syempre. Ah, anong oras ka nandiyan? Kasi alam mo, nung minsan pinuntahan kita, hindi kita matsyempuhan eh.
Kasi ang oras kanya class, sa totoo lang, minsan na didelay ako, minsan maaga.
Hmm. Oo. Pero normally, nandiyan ka ng alas siyete.
Mas six, six thirty, wala, seven, seven, wala na, hindi na magtinda magka seven.
six thirty, nandiyan ka na. Oo.
Late na masyado ako noon.
Kailangan mga six thirty, nandiyan ka na.
six thirty to six, dapat andyan ako.
Tapos, eh, eh nakita ko nga ang oras ng, wala ka na ng alas nuwebe pasado, wala ka na eh, no?
Wala na, wala na.
Nakaalis ka na eh.
Alis na ako noon.
Ubus na kasi, kuya, no?
<laughs> Oo, ubos na.
Ayun. So, yung, yung, yung dala-dala mo na yun, araw-araw, dalawang kalderong napakalaking Java rice.
Mm.
Tama, no?
Oo, araw, mm.
Ubus yun, ha?
Ubos yun.
At saka yung siomay na dala mo, sabi mo nga sa akin, ilang-ilang ano yun, ilang planggana?
Bali, apat.
Apat na planggana, punong-puno yun, di ba?
Mm.
Oh, hindi mo na nabibilang kung ilang laman.
Hindi na.
Baka kung isang daan mahigit, may laman isa eh, no?
Malamang, malamang.
No? Sa dami. So, ganun karami na papakain mong tao.
Maraming tao.
Tsaka, napansin ko, kuya, panay-panay, ha? Dugtong ng dugtong ang tao, may dumarating, meron pang humahabol.
Hindi nga.
Di ba? Na kung meron pa bang mabibili. Isa pang napansin ko sa iyo, kuya, no? Pagka nagbibigay ka ng serving mo ng, ng mga pagkain, yung pusa, yung tunog ng pusa.
Meow!
Oo, bakit ganon?
<laughs> Ah, parang ano, meron ka ng ibang matatandaan nila na si Meow.
Ano yung gimmick na yun?
<laughs>
<laughs> Ayun pala yun. Ang galing eh.
Oo, ganun. Parang ano, parang tactic mo lang yun.
Oo. Ayos, panalo.
Hindi ka nila makakalimutan. Oh, punta na kay Meow.
<laughs> Yung minsan nang natawag na sa'yo, no?
Meow.
Ako rin, nagulat din ako eh, no? Nung tuwing magbibigay ka, meow, gumagano. <laughs> Akala ko naman mahilig ka sa pusa eh.
Hindi.
Yung pala yung style mo lang ng uh,
Style lang natin para yung mga bata, may tandang, oh, si Meow tayo.
matandaan ka. Ang talino. Yan ang isa sa magaling na naisip mo, kuya.
Oh, di ba? Tactic lang yan.
Kakaiba ka dyan. Itong isang sayo na natuwa ako at naikwento mo nga sa akin. Ah, actually, napapansin mo doon talagang, siyempre magulo pagka nagkakainan eh.
Mm.
Tapunan ng uh, toyo mansi, tapunan ng chili garlic uh, sauce.
Oo.
Pero itong kusina mo, dito mo ginagawa lahat ito, di ba?
Lahat yan. Eh, lahat.
Ah, gulat, nagulat ako sa kusina na pinaglulutuan mo. Ang linis pala, no? Talagang pinagawa mo. Dito mo niluluto yung Java rice, dito mo niluluto yung siomai, no?
Mm. Mm.
Ang galing.
Hindi pwedeng pabayaan mo kasi diyan ka kumikita eh.
Yun.
Unang-una, kalidad ko ang pagkain na malinis.
Oo.
Kung may madaling marumi ang gawa mo, ikaw ang sira.
Ang galing.
Minsan ka lang masira na mapulaan, makakita yung nilutuan mo, nagigitata.
Oo.
Kaya sabi ko, nag-concentrate ako, paayos ko itong kusina.
Alam mo, Kuya Bogart, isa sa napansin ko nakakaiba sa'yo, itong ginawa mo style, maga mo tinitinda.
Oo.
Nababago yung breakfast ng mga Pinoy, no? Yung almusal.
Mm.
Hindi sila yung, sabi ko nga eh, hindi na to yung uh, literal natin kinakain na araw, lugaw, sopas.
Pan tinapay, pandesal, kape.
Di ba? Oo, di ba? Iniba mo eh.
Kasi nga yung ang kakaibahan sa akin, napakamura, swak sa tiyan mo.
Budget eh. Tsaka sa, oo, sa tiyan.
Sa tiyan mo. Oo.
Panalong-panalo, Kuya Bogart. Maraming maraming salamat ha, sa binigay mo sa akin pagkakataon na to.
Thank you rin, thank you rin. Oo.
Hindi ko alam kung hopefully dayuhin ka at uh, malaman nila kung gaano kasarap yung luto mo at gaano kalinis.
Thank you. Oo, salamat.
Yun yung gusto ko pakita sa kanila, ha.
May quality ng kusina kamo natin na pinaglulutuan, nagagalingan niya.
Yan, syempre. Oo.
Kasi talaga, alam natin nila sa mga kanilang mga styro.
La- lahat maayos eh. Lahat maayos. Malinis.
Bigas natin, hindi nakatuwang bag.
Oo nga eh. Mabuhay ka, Kuya Bogart. Highest six sa'yo, syempre. <laughs> Ayan.
Salamat.
Siomai Rice, mga noy. Ah, good morning muna sa inyong lahat. Ayan, magang-maga kasi, no? <laughs> At uh, napagising nga kami ng maaga dahil nga po kailangan nating uh, puntahan itong uh, nagtitinda, no, ng uh, Siomai Rice dito yan sa Valenzuela. Kailangan maaga kasi, Noy. Nasabi nga sa akin na halos isang oras kalahati lang po, ubos na yung tinda na yon, no? Pagdating niya, dumog, pumipila tao, ang dahil nagte-take out, ang dahil kumakain dito, sabay alis siya, no? So, technically, kailangan maagap ka rito para matikman mo to Siomai Rice ni Kuya. Game! Ayan yun, ha. Ah, simpleng-simple lang po yung style, pero uh, naalamin natin ngayon bakit siya dinudumog at uh, pinipilahan. Dahil uh, siguro, I guess, uh, yung presyo, no, medyo mura, forty-five pesos, one and a half Java rice, at meron ka apat na pirasong siomai. Tikman natin, ha. Yung siomai muna. Ito. Mm. Pork, pork siomai. Ang style niya. Tikman natin yung Java rice. Lagay ko ito yung kailangan dito eh.
Wow, ayos ah. Mabutter yung lasa ng parang rice niya, yung pinakasinangag. Well, actually, siguro no eh, based on my experience dito kung bakit maraming kumakain, no? Maraming bumibili nito. It's because the price nga, forty-five pesos lang. At saka yung, yung kakaiba yung magiging agahan mo. Kasi agahan lang po siya nagtitinda, breakfast lang. Wala siya na, wala na siya ng tanghali dito. So, parang yung normal natin, mga tapsi-tapsi, no? Mga silog-silog or uh, may init na pagkain sa umaga, sopas, lugaw, spaghetti, mga ganyan. May iba yung breakfast mo dahil ito ay siomai rice. Ayun. Ayos ah. Lagyan ng konting garlic. Hmm. Pwede. Yung isa niya, thirty-five pesos. Isang pirasong, uh, yung isang cup ng rice, tsaka tatlong pirasong siomai. Ngayon, Noy, ang ginawa ko, nakapila ako kanina, nag-pre-order na po ako ng pambaon sa bahay. Kasi nga, pag nataob yung siomai, tsaka yung Java rice, wala na. Mukhang mabilis eh. Nangalahati ka agad. Pagdating namin kanina dito, at puno pa po. Panay-panay. Dire-diretso. Tingin ko, Noy, ito ah, yung siomai, normal na nakakain natin siomai ng mga Pinoy, no? Um, kanto na siomai. Yung mga nabibili sa karti-kartilya, yung lasa. Yung Java rice ang medyo panalo. Ang sarap ng lasa. Mabutter talaga. Siguro ito yung margarine, no? Butter. Ganyan yung hinahalo niya rito. Yun po yung lasa nito. Sarap ng parang pinaka-rice niya nag-complement dito sa siomai. Solid eh. Solid talaga eh. Actually, kagigising ko nga lang po. Dive kami kaagad dito. Tinikman natin to.
Wow!
Saktong-sakto din yung one and a half rice niya dun sa apat na pirasong siomai. Pag umorder ka. Hmm. Ngayon, no, yung kagulat-gulat dito, ang daming nagpapa-take out, ang daming take away ba? Siguro binabaon sa trabaho. Yun po yung ano dyan, ha. Yan, sa gilid po nito, no, may mga, may mga nakaharap din siya o sa likod niya, mga tindahan. Nagtitinda ng kape, mga soft drinks. Kaya pagka kumain ka, parang wala ka din sa tindang inumin eh. Dito ka bibili ngayon sa tindahan ng kape o kaya soft drinks kung gusto mo tubig. Kung malakas ka sa rice, Noy, maubos mo kagad yung rice eh. Kagaya ko, malakas ako magkanin, no? Maubos ko, may dalawa pa natira, oh. Pwede pa tayong humingi ulit ng kanin doon.
Ayan, oy, one and a half rice yung kanina. Umorder pa po ako ng another kalahati just to finish this off, no? Mm. Mga magtatanong, siyempre. Ang address po nito, ayan, napapakita na lang namin sa inyo. At ito po ay bukas, no? Normally, naglimpo siya nga daw po siya ng mga alas siyete ng umaga. By eight thirty or nine, ubos na to. Kaya, yun po. Ganun lang, kabilis ang oras niya na pagtitinda. Wala ka nang aabutan. Sa tangal, alas diyes, alas, alas onse, wala, ka, wala na po siya rito, umalis na. Kakatuwa lang, no? Si Kuya, sanay na sanay na. Sa pagtitinda nito, yung pagbabalot niya, dire-diretso. Tsaka isang nakakatuwa, no, kanina, pagdating namin, no? Kinausap ko si Kuya, syempre. May tunog dyan lumalabas, kala ko pusa. <laughs> Galing eh. <laughs> Tsaka pag naglalagay siya ng ano, <laughs> ng rice. Meow. <laughs> Estudyante rin eh. Okay ah. Pati yung timpla niya ng toyo mansi niya, no eh. Balance na, yung asim tsaka alat. Ano ah? Kung sakali man, no? Maaga pa, umalis kayo sa bahay. Mapadaan kayo dito along Genti de Leon, ah, parte na po ng Ugong to eh. Papunta kayo ng Mindanao Avenue, ah, Santa Quiteria, yung papunta ng, ah, yan, sa area ng palabas ng yung mga dumadaan papuntang Novaliches, dito rin po, no? Baka makadaan kayo dito, try nyo po itong uh, Siomai Rice ni Kuya Bogart. Ah. Pwede, no eh. Mura, masarap, tsaka, alam mo yon, para may ibang agahan ka naman kakainin, no? Hindi lagi yung mga tradisyonal natin kinakain. Ang ganda rin nung ano ha, nakalimutan ko sabihin sa inyo. Ang ganda po nung anghang ng chili, yung chili sauce niya. Tamang-tama lang, papawisan ka. Ito, nag-uumpisa na kasi kanina ko pa po nilalagay yung chili sauce eh. Solve na naman ang umaga ko. Great morning, siyempre. Para dito sa Siomai Rice ni Kuya Bogart. Muna tayo. Mm. Bago natin tapusin itong episode na to, Noy, meron lang akong mababatiin tao dito, no? Shoutout, syempre, ha. Florenda Gabihan, shoutout, syempre. Robert Bautista, shoutout sa'yo. Henry John, Mayor of Mindoro. Ang layo, ha. Mabuhay po kayo taga dyan, lahat sa Mindoro, ha. Ate Vicky Gonzalez of Maryland, U S A. Thank you for the support, ma'am. Erwin Bron of Cabinda, Angola, Africa. Uy, ayos, ha. Meron pala tayong Noy Pips sa Africa, ha. Ken Magno, syempre. Mabuhay po kayong lahat at highest six sa inyo, syempre. Thank you na naman. Sana nagustuhan nyo tong episode natin. Simpleng-simple lang, no? Uh, I think uh, ang pinakita ko lang po dito is uh, I think dito sa episode natin ito, no, uh, pinakita natin yung mga street food na naman, no, ng uh, Pinoy na isa sa mga pinupuntahan dito sa Valenzuela. Ayan, noy, ayos na.
Kita nyo yung nasa likod ko. Pila na naman. Ah, may nati- meron pa mga ilang ano eh. Kasi may layer-layer yung kanyang ano eh, uh, steamer ni Kuya Bogart. So, uh, hanggat di nauubos, dire-diretso yung kumakain dito, pila na pila. Dugtong lang ng dugtong na yun. Ayan, syempre, maraming salamat na naman po sa inyo mga noy. At sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat dyan. Syempre, ah, lahat po ng pagmamahal. Ah. At uh, I, I pray for you, uh, for all the blessings ha, meron po kayo dyan sa inyong mga tahanan, no? At kung ano man po yung nakahanda dyan sa atin, no, sa pagkainan, dire-diretso lang, no? Tuloy-tuloy lang ang buhay, okay? Mabuhay po kayong lahat. Ako po ang lingkod, si Kuya Dex. Syempre, bigyan ko po kayo ng malaking pagmamahal. <clears throat> Bye-bye!
Wear tenacity.